Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang possibly, arguably, the greatest game 1 of all time sa buong playoffs history.
Dito
Dito sa game na to mga ropa, New York Knicks versus sa kupunan ng Indiana Pacers. Game 1 nga to mga ropa, Eastern Conference Finals. Tuwang-tuwa yung fans ng New York Knicks dito sa home court ng New York. Pero yung tuwa nila dito mga ropa, napalitan ng kalungkutan dahil sa ginawa ni Tyrese Haliburton at ng kupunan ng Indiana Pacers sa kanila.
ang nangyari
Kasi dito mga ropa, tinambakan na ng kupunan ng New York Knicks sa may fourth quarter ang kupunan ng Indiana Pacers. Pero doon sa huli mga ropa, hinabol pa ng kupunan ng Indiana Pacers ang kalamangan ng kupunan ng New York Knicks at eventually nag-lead up yon sa buzzer beater shot na ginawa naman ni Tyrese Haliburton.
pa
Akala pa nga ng karamihan mga ropa, buzzer beating 3-point shot ang ginawa ni Tyrese Haliburton.
ton
Winning shot sana mga ropa, kahit ako nung pinapanood ko ng live tong game na to, akala ko winning shot, winning 3-pointer yon. Pero nakatungtong pala sa may 3-point line si Tyrese Haliburton kaya nag-overtime tong game na to.
pero
Ngayon mga ropa, isa-isa at may natin ang pambihirang diskarte, nakakabilib na diskarte na ginawa ng Indiana Pacers para i-comeback pa ang koponan ng New York. Tulad nga na sinabi ko mga ropa, ito na ang possibly greatest game 1 sa may postseason history ng NBA.
Knicks
Ito ang game analysis at breakdown. Indiana Pacers vs New York Knicks. Game 1, simulan na natin to. Okay, game. Dito na tayo magsimula sa fourth quarter mga ropa, 92-89 na score dito. 3 puntos sa hawak na kalamangan dito ng koponan ng New York Knicks. Pero nga dito mga ropa, dito sa may fourth quarter, nakapuntos pa ng 2 points dito ang koponan ng Indiana Pacers, kaya naging 92-91 ang score. Ngayon mga ropa, sa pagkakataon na to, napako sa score na yan ang koponan ng Indiana Pacers.
score
Ang nangyari naman dito mga ropa, bigla ang bumulusok sa opensa ang koponan ng New York Knicks. At take note nga pala mga ropa, doon sa big first, second at third quarter, naging dikitan at dikdikan lang ang laban. Dito na sa fourth quarter lang talaga, lumayo ang koponan ng New York Knicks. At ang nangyari nga dito mga ropa, ang unang puntos dito ng koponan ng New York ay ginawa dito ni Jalen Brunson. Si Jalen Brunson mga ropa dito sa game na to, sobrang gandang performance ang kanyang ginawa.
Actually,
Actually, nagtala nga si Jalen Brunson na tumataginting na 43 points para buhatin ang koponan ng New York Knicks dito sa game na to. At nakakuha siya ng 2 points dito mga ropa sa good penetration, basket is good. Samantala mga ropa, sinabi ko nga napako nga ang koponan ng Indiana Pacers sa score na 91. Ang nangyari dito mga ropa, mintes ang tirada ng Indiana Pacers. At samantala sa New York Knicks naman, nakapasok ng 3-pointer dito si OG Anunoby, basket is good yan. At again mga ropa, another mintes na naman ang ginawa ng Indiana Pacers sa pagkakataon. At yung mga mintes sa tirada na yan, Indiana Pacers ay nakapitalize yan ang koponan ng New York Knicks.
na to
Nakakuha na naman sila ng puntos dito mga ropa, basket is good. At heto mga ropa, nakakuha pa ng foul ang koponan ng New York Knicks dito sa may 3-point area. Nakapasok sila ng dalawang free throws dito mga ropa, yan sa may tatlong attempt na yan sa may free throw. At ang nangyari dito mga ropa, good defense ba ang ginawa dito ng koponan ng New York Knicks against kay Pascal Siakam. At ang resulta yan mga ropa, nakapuntos na naman si OG Anunoby doon sa may ilalim para sa koponan ng New York. At after nito mga ropa, si Karl Anthony Towns ay na-foul again mga ropa dito na naman sa may 3-point area.
ya
Tatlong free throws ang naipasok dito ni Karl Anthony Towns mga ropa, kaya sa isang iglap, Bigla ang lumayo sa puntos ang koponan ng New York Knicks. 104-92 ang score. Sa isang iglap, naging 12 points sa kanilang kalamangan.
Score.
At after nito mga ropa, ang struggle para sa koponan ng Indiana Pacers ay nagpatuloy. Mintes ang tirada ni Tyrese Haliburton dito sa may 3-point area mga ropa. At sa New York Knicks naman mga ropa, nakakuha na naman ng puntos dito si Karl Anthony Towns.
At pa.
Ang hirap na tira na to mga ropa, pero naipasok pa rin niya ni Karl Anthony Towns. Basket is good. At dito sa possession na to ng koponan ng Indiana Pacers mga ropa, heto, sobrang gandang depensa ang ginawa dito ng koponan ng New York Knicks. At dyan sa magandang depensa na yan mga ropa, walang napuntahan ng possession na to ng Indiana Pacers. At eventually mga ropa, nakapitalize ulit yan ang koponan ng New York Knicks.
Nakakuha
Sila ng layup dito mga ropa, pumasok ang layup na yan. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, hype na hype na si Karl Anthony Towns.
kasi
Nga mga ropa, tinatambakan na nila ang koponan ng Indiana Pacers dito pa sa may fourth quarter. Naging 108-92 ang score dito mga ropa, lumamang ng 16 points sa koponan ng New York Knicks dito sa may fourth quarter.
nagter
At nagpatuloy pa rin ang struggle dito ng Indiana Pacers mga ropa, mintis na naman ang kanilang tira dito. At dyan sa mintis na yan mga ropa, buti na lamang. Sa wakas, nagmintis na rin ang koponan ng New York Knicks dito sa may 3-pointer na to ni Karl Anthony Towns.
yun nga lang mga ropa.
Ropa, hindi pa rin nagawa ng Indiana Pacers na i-capitalize yung mintis na yan ni Karl Anthony Towns dahil nagmintis din ang tirada nila dito sa may 3-point area. Kapos din ang naging tira ng Indiana Pacers dyan sa may 3-point area. At ang masaklap dito para sa Indiana Pacers, ang naging sagot pa dito ni Karl Anthony Towns sa mintis na tira nila sa may 3-point area.
Pumasok ang
3-pointer dito ni Karl Anthony Towns mga ropa, kaya ang nangyari dito, naging 111-94 ang score. Umabot pa sa 17 kalamangan ng koponan ng New York Knicks.
ang points
Buti na lamang mga ropa, sa wakas, binasag na ng Indiana Pacers ang kanyang katahimikan. Si Andrew Nembhard mga ropa, nakakuha ng mid-range jumper dito. At after niya mid-range jumper na yan mga ropa, Siakam naman ang tumirada dito sa may mid-range jumper.
si Pascal
Same spot mga ropa, kaya nangyari dito kahit papano, natapyasan ng kalamangan ng koponan ng New York Knicks. 111-98 ang score. Pero si Mikal Bridges mga ropa, sumagot naman ng mid-range jumper na dito. Pumasok din ang mid-range jumper dyan ni Mikal Bridges. Basket is good.
at good
Halos 4 na minuto na lang natitira dito sa may fourth quarter mga ropa, ang score pa rin dito 113-98. 15 points pa rin ang hawak na kalamangan dito ng koponan ng New York Knicks. At heto na mga ropa, dito na nagparamdam ang hero of the game.
at
Bukod kay Tyrese Haliburton mga ropa, ang nagpapanalo din talaga sa Indiana Pacers ay si Aaron Nesmith.
ito
Ito ang first 3-pointer ni Aaron Nesmith dito sa pag-ahabol nila kontra sa koponan ng New York Knicks. Pumasok yan para kay Nesmith mga ropa, basket is good. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na ANGALYST, pumunta sa sports option para makakuha ng 6,000 bonus. At heto nga mga ropa, sa pagkakataon na to sa possession na to ng New York Knicks, nakailang mintis dito ang koponan ng New York. Pero yung offensive rebound mga ropa ay napasa kamay pa rin nila. At eventually mga ropa, malakas talaga si Karl Anthony Towns. Tignan nyo ang ginawa niya doon sa may ilalim mga ropa. In-overpower niya mga nahumarang sa kanya at nakakuha pa siya ng basket doon sa may ilalim.
defenders
Ang hirap na basket niyan para kay Karl Anthony Towns, basket is good. Kaya nangyari dito mga ropa, wala nang 4 na minuto na titira dito sa game na to. Naging 115-102 ang score. 13 points pa rin ang hawak na Kalamangan dito ng kupunan ng New York Knicks.
At
Fast forward tayo dito mga ropa, wala ng 2 minuto na titira dito sa may fourth quarter. 119-111 ang score dito mga ropa. 8 points pa rin ang kalamangan dito ng kupunan ng New York Knicks. At dito mga ropa, nagmintis naman si Karl Anthony Towns sa kanyang 3-point attempt. At dahil dyan mga ropa, nagkaroon ng possession dito ang Indiana Pacers.
attempt.
At dito naman sa possession na to, na-foul dito si Pascal Siakam. Isang free throw ang kanya napasok. Naging 119-112 ang score. At heto nga mga ropa, Jalen Brunson na may hawak ng bola dito.
Score.
Good penetration ang ginawa dito ni Jalen Brunson. Pumasok pa ang attempt dyan ni Jalen Brunson na layup, basket is good. Kaya anong nangyari dito mga ropa, naging 121-112 ang score.
Take note.
Mga ropa, 121-112. 9 points pa hawak na kalamangan dito ng kupunan ng New York Knicks. At tingnan kasi natin yung oras dito mga ropa. Wala nang isang minuto na natitira dito. 9 points pa hawak na kalamangan ng kupunan ng New York Knicks. Pero nahabol niya ang Indiana Pacers. Heto, tingnan natin ang mga sunod na nangyari.
At
Agad-agaran lang mga ropa, mabilisan lang. Sinetan agad na screen dito yung mainit na player sa Indiana Pacers na si Aaron Nesmith. At dahil nagkaroon ng enough space, enough separation dyan si Aaron Nesmith mga ropa, agaran siyang pumukol ng 3-pointer. Pumasok ang 3-pointer dito ni Aaron Nesmith, basket is good.
para
Naman sa New York Knicks mga ropa, agaran din sila sumagot dito. Binato agad yung bola papunta doon sa may kabila. At si Karl Anthony Towns mga ropa again, another top shot na naman ang pinakawalan dito para sa New York Knicks. Pumasok yan mga ropa, kaya ang score dito 123-115. Still mga ropa, 8 points pa rin hawak na kalamangan dito ng kupunan ng New York Knicks. Take note mga ropa, wala nang 40 seconds na natitira dito sa may fourth quarter.
6
8 points pa ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng New York. At ang nangyari dito mga ropa, mabilisan lang ulit. Yung mainit na player na si Aaron Nesmith, agarang pumukol ng 3-pointer dito sa may transition. At again mga ropa, parang himala. Pumasok na naman ang 3-pointer dito ni Aaron Nesmith. Sunod-sunod ang kanya 3-pointer. Dahil sa 3-pointer na mga ropa, naging 123-118 ang score.
at pointers
5 points hawak na kalamangan dito ng kupunan ng New York Knicks. At eventually mga ropa, ang nangyari pa dito, napunta pa sa kupunan ng Indiana Pacers yung bola. At again mga ropa, mabilisan lang, pinasa agad ni Tyrese Haliburton yung bola doon sa may umibabaw na Aaron Nesmith. Sa sobrang init ni Aaron Nesmith mga ropa, again, pumukol na naman siya ng 3-pointer, mabilisan lang. At yung 3-pointer na ni Aaron Nesmith mga ropa ay pumasok na naman para sa kanya.
kaya niya
Nangyari dito mga ropa, naging 123-121 ang score. 2 puntos na lang ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng New York Knicks. Lahat yan mga ropa dahil sa mga 3-pointers na ginawa ni Aaron Nesmith. Nakahabol ang kupunan ng Indiana Pacers. At wala nang 20 seconds na natitira dito sa game na to mga ropa.
at
123-121 nga ang score. Pumaul na dito ang kupunan ng Indiana Pacers kay Karl Anthony Towns mga ropa. Ang masaklap dito, isang free throw lang na ipasok dito ni Karl Anthony Towns. Pero still mga ropa, naging 124-121 pa din naman ang score dyan. Para naman sa possession ng Indiana Pacers mga ropa, na foul dito si Aaron Nesmith.
ang malupit
Dito kay Aaron Nesmith mga ropa, dalawang free throw sa kanya napasok. Kaya anong nangyari dito mga ropa, naging 124-123 ang score. Nahirapan nga sa inbounds play dito ang kupunan ng New York Knicks mga ropa at eventually napasa kamay ni OG Anunoby yung bola.
at si
OG Anunoby na ang finaul dito ng Indiana Pacers mga ropa. Ang masaklap ulit dito para sa kupunan ng New York Knicks. Again mga ropa, Isang free throw lang ang naipasok dito ni OG Anunoby.
Ano?
Nangyari tuloy dito mga ropa, naging 125-123 ang score. 2 puntos lang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng New York. Wala nang 10 segundo natitira dito sa game na to. Nagkaroon pa ng opportunity dito ang kupunan ng Indiana Pacers.
At
Dito na nga pumasok si Tyrese Haliburton mga ropa, coast to coast lang. Hindi na pinasa ni Tyrese Haliburton yung bola. Sabay step back mga ropa, 3-pointer sana to mga ropa.
no
Pinanood ko to ng live, akala ko 3-point attempt talaga ang ginawa dito ni Tyrese Haliburton. At the same time mga kasi hinabol talaga ng Indiana Pacers yung kalamangan dito ng kupunan ng New York Knicks.
Grabe ropa.
Tas ang makikita at mapapanood pa natin, grabe tong ginawa na to ni Tyrese Haliburton. Pumasok pa yung kanyang attempt dito.
To.
Tumalbog pa yung bola papunta doon sa may ring mga ropa at dahil sa sobrang tuwa dyan ni Tyrese Haliburton, ginamit niya yung choke celebration dito ni Reggie Miller. Tinuro niya si Reggie Miller na nagko-commentator doon sa may gilid.
Pero
Eventually pala mga ropa ang nangyari dito, nakatungtong pala si Tyrese Haliburton sa may 3-point line. Kaya counted as 2 points ang ginawang tira na to ni Tyrese Haliburton. Overtime ang laro na to. Pero still mga ropa, sobrang unbelievable ang ginawa dito ng Indiana Pacers na kinambak pa nila ang kalamangan ng kupunan ng New York Knicks.
na
Halos 10 points pa ang kalamangan ng New York Knicks mga ropa, wala nang isang minuto ang game. Nakambak pa yon ang kupunan ng Indiana Pacers. Ngayon mga ropa, dito na tayo pumunta sa may overtime. Dito naman sa overtime mga ropa, maagang nakauna dito ang kupunan ng New York Knicks. Dalawang magkasunod na puntos sa kanilang ginawa dito mga ropa. Kaya naging 129-125 ang score. 3 minuto mahigit ang natitira dito sa may overtime. Nakakuha naman ng good defense dito ang kupunan ng New York mga ropa.
time.
Yun nga lang, Indiana Pacers. Good defense din ang ginawa dito against kay Jalen Brunson. At dahil dyan sa good defense yan mga ropa, eventually nag-end up pa to sa may 3-pointer Indiana Pacers, Andrew Nembhard dito sa may right side court 3-pointer, basket is good. At after nito mga ropa, nakapuntos na naman si Andrew Nembhard sa good penetration na to. Dahil dyan mga ropa, naging 130-129 na score. Lumamang dyan ang Indiana Pacers. At dito na nagpalitan ng score at lamang ang dalawang kupunan.
Pacers.
Nakakuha ng free throws dito si Jalen Brunson, parehong pumasok yon. Ang naging sagot naman dyan Indiana Pacers mga ropa, Tyrese Haliburton, good penetration, pumasok din yan para kay Tyrese. At again mga ropa, nag free throws na naman dyan si Jalen Brunson, dalawang free throws ulit yan mga ropa. Pareho ulit pumasok yan para kay Jalen Brunson. Palitan nga na lamang dito mga ropa. Nag-attempt naman si Tyrese Haliburton na 3-pointer dito, pero na-follow up naman yan ni Obi Toppin. At si Jalen Brunson naman mga ropa, good penetration din ang ginawa dito.
In.
At dahil dyan mga ropa, wala nang 30 seconds na natitira dito sa game na to. Lumamang na ng isang puntos dyan ang kupunan ng New York Knicks mga ropa. Palitan nga lang sila ng lamang dito. Yun nga lang mga ropa, agaran naman bumawi dyan ang kupunan ng Indiana Pacers. Ang gandang pasa ni Tyrese Haliburton at ang gandang cut din naman ang ginawa ni Andrew Nembhard.
Pacers.
Dahil dyan mga ropa, napasa kamay ng kupunan ng Indiana Pacers ang kalamangan dito sa may overtime. Ang malala na nangyari dito para sa New York Knicks mga ropa, nag-turnover sila at dahil dyan sa turnover na yan mga ropa, nag-open up to sa opportunity ng Indiana Pacers para makapunto si Obi Toppin. Slam dunk pa yan mga ropa. Naging 138-135 ang score mga ropa. 3 puntos ang kalamangan dito ng Indiana Pacers. Sobrang crucial na naging turnover na yon ng New York Knicks mga ropa at yun na nagpatalo sa kanila, yung turnover na yun. At dahil nga sa turnover na yun mga ropa, eventually doon sa may huling possession ng New York Knicks, hindi na sila nakascore dyan mga ropa ng panabla.
Yun.
against sa kupunan ng Indiana Pacers. Nakumpleto ang comeback ng Indiana Pacers, mga ropa. Talo na, nanalo pa ang Indiana Pacers. Napakaganda ng Game 1 na laban na to.
To.
Sobrang galing ni Aaron Nesmith, mga ropa, at the same time sobrang galing din ni Tyrese Haliburton. Nang ibabaw ang Indiana Pacers dito, mga ropa. Magandang performance naman ang pinakita dito ng New York Knicks, mga ropa. Yun nga lang, talagang araw to ng kupunan ng Indiana Pacers. Nakuha nila ang Game 1 against sa kupunan ng New York Knicks. Ngayon, mga ropa, ano masasabi nyo sa napakagandang Game 1 na to? Baliktaran sila, mga ropa, talagang bakbakan ng dalawang kupunan. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.